Medyo maputik. Maulan-ulan na kasi. Bumabalik na yung maulan na panahon. Hello guys! Kumusta kayong lahat? Nagbabalik. Yung mga bagong silip pa lang dyan guys, please subscribe. Tsaka tapusin niyo yung panonood ng aking munting video. Tsaka thank you sa mga, siyempre sa mga nagsusubscribe sa aking channel. Thank you. Thank you sa inyong lahat guys. Bubuksan ko yung aking ano, yung aking pintuan, pinaka-gate, nakatali. Nakatali siya. Marami na namang laglag na ano, palapa ng niyog. Paminsan-minsan na lang ako pumupunta dito. Kasi wala naman ako masyadong tanim eh. Bali, yung ginagawa ko na lang, tinatanggalan ko ng mga damo para hindi ano, hindi tubuan ng damo yung aking munting garden. Oh, masisira yung aking ano. Para hindi tubuan. Ayan oh, dami mga palapa na laglag. Ay, maraming di man laglag din na ano, na mga buko. Ay, buko, <laughs> niyog. Kaya lang may mga ano na, may mga tawag nun, may dahon na. Kasi yung mga punong yan, yung niyog na yan, doon sa taas pa lang, may mga dahon na. Umuusbong na yung kanyang dahon. Matagal bumagsak kahit ano na yung niyog, brown na brown na. Hindi siya nalalaglag agad kasi nga yung kanyang palapa hindi nalalaglag. Kung yung palapa ay agad nalalaglag pag natutuyot, malalaglag din yung niyog. Kaya lang hindi eh. Hindi nalalaglag yung ano, yung palapa eh. Kaya naabutan na doon ng ano, ng pagsibol ng dahon. Hindi maganda. <laughs> Hindi magandang ganyan, di ba? Dapat nalalaglag agad yung palapa para malaglag din yung niyog. Okay, guys.
Saglit lang. Ayan guys, oh, ang daming laglag, oh. Ayan sinasabi ko, ayan, oh, may mga dahon na, oh. Ayan. Ayan, may mga dahon na. Mga palapa, ayan. Nagkalat. Pag ulan ito eh, pag hangin. Ayan, oh, nagkalat, oh. Nagkalat. Mga palapa ng niyog. Meron pa doon nakasampay. Ayun. Nagkalat, ang lalaki ng mga pinya ko. Ayan, nagkalat, oh. Tulad nito, oh. Tuyong-tuyo na. Para na siyang natutunaw. Nalalaglag pa lang. Tagal. Kaya yung niyog nandun lang sa ibabaw ng ano, ng puno. Mga katulad nito, sibol na. Oh, wala nang sabaw. Wala nang tubig sa loob. Kasi nga, may ano na sa loob. Malaki na yung kanyang buay. Ayan, may tubo na. Ito wala pa. Kaya yun, may sabaw pa, oh. Oh, wala pang ano, wala pa siyang sibol. Dadalhin ko yan sa bayan. Ibibenta ko na naman, guys. Imbis na ano, mahal ng niyog ngayon eh, kaya lang dito sa akin eh. Ayaw bilhin ng 15. Gusto rin, ano, gusto nila eh, 10 piso lang. Mga ano, mga kuripot. <laughs> Yung gumagawa ng ano, ng mga gata, ano, yung mga nagtitinda. <laughs> Wala na. Oh, wala nang sabaw. Oh. Ang bibigat. Ito, guys, oh. Mula sa taas, may dahon na. Bumabagsak mula sa taas, may dahon na. Oh. Kaya ganyan. Ang tagal sa taas. Kasi nga yung kanyang ano, yung kanyang palapa, naiga na, natuyot na, ayaw pang bumagsak. Kaya yung kanyang ano naman, yung kanyang, ito, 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 ito. Ito, kasi nasa ibabaw to ng ano eh, ng palapa eh. Ito yung palapa na nakaganito yan eh. Pag hindi bumagsak yung palapa, hindi rin ito babagsak. Itong kinakapitan ng niyog. Kaya matagal. Nananahon muna doon sa taas bago bumagsak. <laughs> Kaya hindi maganda, oh. Yan, nadahunan na. Yan po, may mga palapa pang malalaglag, oh, yung mga tuyot. Di nalalaglag. Katulad niyan. Kaya yung mga niyog, hindi nalalaglag. Kasi nga yung kanyang mga palapa nandun lang nakakapit. Nakadikit lang. Oh. Nakadikit lang siya. Kaya yung mga niyog, pag nalaglag na, may mga sibol na, may mga dahon na. Hindi na maganda. Hindi na maibibenta. Kaya ganon. Karamihan dito ng mga niyog, ganyan. Ayan, ganyan din, oh. Karamihan dito yung mga niyog. May yung mga palapa hindi agad nalalaglag. Kaya yung kanilang mga niyog naman, may mga ano na, sibol pag may mga dahon na.
Mahangin-hangin. Kasi iuulan. Ayan, oh, madilim. Madilim yung kaulapan, oh. Iuulan, oh. Naku po, hindi ko pa nasabi yung aking anak na yung tindahan. Uulanin. Malaki na yung aking langka, oh. Malaki na. Ang gasi ko, ang gasi ko may tiyo. <laughs> Ang gasi ko may tiyo nga. Ang gasi ko may tiyo nga napipiit, eh.
Bilang mo, ina, pwede na gay.
Ay, maiha na ito. Maiha na. Nagulat ako, akala ko yung may ano, may tutang na naiipit. Yung ano pala, yung aking tiyuhin. Dinadaanan ng mga aso. Eh, napuputol yung iba kasi nga dinadaanan ng aso.
Yung ilalim ng ano, ng cyclone wire, dinadaanan ng aso eh. Eh, ginagawang ano dito. Dami mga pupo. Kanilang mga pupo, ang dami dito eh. Ginagawang CR. Maraming tinik itong pinya. Bulaklak ng ano, ng kahoy. Ito. Ang ganda oh. Mga bulaklak. Pag ito'y natanggal na, nagiging ganito. Oh, bulaklak niya, puti. Ayan. Pag natanggal na itong mga balabalahibo, pag natanggal siya, yan, nagiging ganyan. Ang ganda oh. Ang ganda tingnan oh. Ito yung ginagawa ko sa ano, yung kanyang ito. Ayan yung kanyang puno. Ito, ayan. Ginagawa kong tali. Binabalatan ko. Madali lang itong balatan eh. Ito. Binabalatan. Yun ang ginagawa kong panali. Yan sa puno. Pinipili ko lang yung medyo straight yung kanyang katawan. Katulad nito, yan yung may straight yan oh. Yan, straight doon. Yan ang maganda, straight. Yan, yan ang kanyang bulaklak ng punong yan. Ang ganda oh. Maganda siya eh, kasi na ano lang siya eh, nakaganyan lang siya eh.
Maganda yung kanyang bulaklak. Ito yung aking dwarf na puno ng niyog. Oh, malaki na. Ito yung sinasabi ko na may sakit, oh. May bulaw-bulaw, oh. May brown-brown. Pero pagdating dito sa ano, sa talbos, wala na. Uulan na ata, guys. Ayan, oh, ang kapal, oh. Iuulan yan, oh. Nagdidilim. Ayan, uulan yan. Mauulan na ako rito. Ayan na nga, umaambon na. Sisilong muna ako. Ayan na, umaambon na. Hindi na gumaling-galing yung aking sipon at saka ano, ubo. Dahil naambon na, nauulanan. Ayan na, uulan na. Ayan, oh, kapal, oh. Kapal ng ulap. Silong muna tayo.